Wala na. Off man to yaga. Wala na. eat na si ano, Kairi. Eat sa Kairi, Kairi. Kairi, eat na, Kairi. <laughs> eat, <na>, <laughs> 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 eat na, eat na, Kairi. <laughs> <laughs> <hums> Kaya Sige. <laughs> Agoy ay, ay, sa agab. Ano yung dali na? Ano dali na? Ay, Kairi, ay, ay. Kaya ni, ay, na, ay. Suko na, kaya na. Hindi ka bagay dyan. Ay, na, kaya Ah, suko na, suko na, ate, oh. Tawag mo yung may mami ron. Eat na, Kairi. Eat na, Kairi. Oh, eat na, oh, eat na. Mm. Eat na, sige na, Kairi. Na, oh, eat na, Kairi. Sige na, Kairi. Sige, Sige na. Ay, tawag ako na ko. Daddy, lo, oy. Ay, go home na git. Go home na git si ate. Kairi. Kairi. Sige na, Kairi. Nali, nali, Dali, Tago Dali, Dali, Tago pa dito. Tago, tago, tago. tago. Ay, tago <laughs> kayri. Kayri. Oy, tago pa dito. Kairi. Oy, hawa na. Kairi. I-eat na, Kairi. Ay, ay tawag ko na ko. Kairi. Kairi! Sige na, lingkod na dire. Sit down na. Ay, go, go home na lang ta, ati ka. O, go home na, kid. Ay, go home na lang ta, oy. Gab, balik, gab! Ay, go home na ta, ati. Kailan ka? Go home na ta. Abyaan na. Huy, Kairi! it na ba? O, ato na ka, ato na ka. Kairi! Kairi! na eat na lang. Sige, ka Eat na, eat na. Sige na, eat na. Eat na. Kairi. Eat na ba? Kairi. Alay na, ti Kaira. Eat na, Ati Kaira. Kao. Oh, wala na siya na busog. Kairi, na ba? Ay na, sige. Kulit ba? na. Oh, Kairi. It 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 na ati Kaira. Oh, it na lang ko. Sa na si Kairi, oy Ay, eta. Si pagkaon sa akin. Pag it sa Kaira. Para pagmadan nakasi na kasi Kairi na pod. Kau imo -ka na na plate nga blue. Kan na, mo pink. I like pink. Oh.